Ya Habibi.
Taka lang, bye-bye. Kalas.
Ah, tata, hello, bye bye. Kerala is a very wonderful. Kerala is gentleman. Kerala is a gentleman.
Eh,
Kerala is ladies gentleman.
Kerala Harami, Kerala Harami, Kerala Gando.
Bye bye. Bye bye.
Yung pa yung isang kwarto natin.
Iyo, no? Ayan na si Boss Marlon. Tinuturo yung ano niya, project niya.
Project namin.
Uh, laki, laki ng project ni Boss Marlon. Ayan yung mga bahay, oh.
Isang taon na, hindi pa natatapos.
Isang taon na, di natapos. Ayan na, videoan ko to dito, mga katagay, paikot.
Marami pang bakante.
Marami pa. Ito yung project ni Boss Marlon na binubuhusan nila.
Mga kwan pa siguro yan, mga fifty percent pa, kalahati pa, hindi natatapos.
Ayan, oh. Iyo. Aha. So mga katagay yung dinadaanan namin.
Mga iba, yan pala nag-uumpisa.
Aha.
Oh, laki niya no, bakante pa.
Laki. Aha. Laki ng ano niya.
Pero sinasabi nila ito mall, mall eh, mall to.
Oh.
Parang panda.
Panda.
So, malaki na tong ganito, dulo.
Laki niya, no?
Tapos yung sa kabila doon, police station, police station, fire station,
Aha. Aha. Kompleto din, no? Mga katagay, oh. Ito kami ni Boss Marlon sa binubuhusan nila.
housing project.
Sama-sama muna tayo. Housing project. Dito yung buhos nila ngayon.
May mga rentahan ng mga, ano, heavy equipment.
Renta ng mga equipment. Aha. Diyan na pala, lumipat pala sila na.
Oo. Yung semento naman, semento, dito na sa kabila.
Simento.
Yung bentahan ng semento, yung mga tingi-tingi.
Aha. Ayos ah. Mga tagay, oh. Video na kami pa uwi. Souvenir namin to ni Boss Marlon. Matagal na kaming nag-video eh.
Here, souvenir, habang andito pa kami sa Saudi.
Habang nandito pa kami sa Saudi, bibidyo kami.
Pag wala na kami sa Saudi, may, may titignan yung mga project-project.
Pag, ah, doon na kami sa Pilipinas. Makikita yung ano namin. Buhay sa disyerto. Tapos ng airport, nandito na kami sa disyerto.
Ah, ganyan ako. Ibang kumpanya.
Ay mga katagay, oh. Ganyan yung ano, may nagbubuhos din dyan, ibang project.
Alhadi, Alhadi.
Alhadi, no? Oo.
Buwas din sila. Hindi lang Alsati ang may project dito.
Di lang Alsiate.
Maraming rat.
Marami ding mga nagkontraktor. Mga katagay, oh. Video namin dadaan namin.
Kaibigan, yung, yung building na yan, kayong nagpan ng hollow blocks niyan, hindi?
Hindi, hindi na. Yung hospital.
Hindi na kayong, yung hospital lang kayong hollow blocks ng Alsati yan.
Hospital lang. Oo. Lahat Alsiate yan, pero yung building wala na. Iba na yan.
Pero yung hospital na yan, Alsati ang nagbuhos na lahat.
Lahat yan, wala. Kahit bakod yan, puro Alsiate yan. Kami yung Pilipino naghahakot din dati.
Pati yung pinaka niya, lahat.
Lahat yan. Walang sinasanto dyan na ibang kumpanya, kundi Alsiate.
Yung Alsati na yan, tayo talaga ng Alsati yan.
Oo, bu oo, buhos dyan, Alsiate talaga. Yung hospital na yan, oh.
Hospital na yan dyan eh. Alsiate yan lahat.
Malaking project din pala yan dati, ano?
Ay, sawa kami ni ano dyan, ni shout out kay Frank. Kami yung dalawang naghakot ng hollow block dyan. Sold, sold kami dyan.
Hindi, inaabot kayo ng gabi dyan.
Ay, la, oo, oo, lapit lang naman eh.
Magkano ang per biyahe nyo dati?
five real.
Pwede na.
five real yung biyahe namin.
Lapit lang yan, oh.
Oo.
Ganyan-ganyan ka lang, oh.
Yan yung project namin.
Kaso matagal lang magbawa.
Dali lang, pag sanay ka na.
Oo, sa bagay.
Pag sanay ka na, mabilis na lang yan. Mga katagay, oh, dinadaanan namin, pauwi sa aming accommodation.
Pero Alzate daw ang foundation nito eh.
Eh, sa Jeddah na, ay sa Jeddah, sa Jizan na ako nito eh. Wala, di ko na alam to.
Ah, sabi nila nalaka, yung foundation daw nito, oo, Alzate daw.
Sila. Thailand lang naman to eh. Building na to. Siya
Kaso nga lang nung sa patas na, puros reject na daw, puros reject.
Ah, wala na.
Sabi daw ng engineer, ah,
Dis disqualified na.
qualified ng Alzate.
Ito yon, building na yan, oh.
Yan, yan.
Ah, shout out dyan kay ano, Lucio, sa eh, Lucio dyan. Kaso nasa Europe na siya, eh, paring Lucio. Yung hospital na yan, Alsiate yan lahat.
Yung bakod, yung mga bakod dyan, lahat.
Lahat yan, mga nabuikat na nga kami dyan eh, nabuikat pa nga kami dyan eh, lahi kami ng balaho ba?
Oo, sigurado yan kasi turap-turapan yan eh.
Lahi, turap pa yan dati. Lahi kami balaho dyan.
Tingnan yung project ng Alzate, ano.
Grabe yan, laki niya, no? Hospital na yan. Alsiate yan.
Malaking kaya, malakas pa na tayo sana dyan. Kaso nga lang, hindi naman tayo inaalaw data dyan eh.
Tingnan mo yung mosque, Alsiate yan.
Yung malaki na yan.
Oo, Alsiate rin gumagawa. Yung mga Pilipino dati dito, gumagawa dyan. Kahit ngayon, di ba, Pilipino pa rin ang nag...
Ayos ah. Sila yung kaibigan natin, hindi namin nabanggit na pumanaw na si pare Andy.
mga construction dati. Oo, diyan sila lahat yan.
Andy, Andy.
Oo, lahat sila dyan.
Yung talsiter, di ba?
Oo. Alsiate yan. Tingnan mo ngayon, nag-ano dyan, di ba? Alsiate pa rin nagbabantay.
Oo, yung si Mutawa.
Oo, kaya nga, Alsiate talaga yan.
Malaking masjid yun, oh.
Mga katagay, ito yung accommodation namin, oh. Ayan yung hospital, oh. Project namin sa una. Lapit lang.
Tapat lang ng ban namin, accommodation.
Tapat lang. Oo, kasi ngayon dito na kami, oh. Pauwi na kami.
Counterflow.
Counterflow. Hirap yun.
<laughs> Counterflow.
Counterflow mga katagay, hindi naman. Ang kaunting diferensya lang. Shout out na lang dyan.
Konti lang naman.
Ayan, oh, ang kalsada. Lapit lang. Ayan yung hospital, oh.
Tapat lang namin.
Tapat lang namin.
Yun ang provincial, provincial hospital.
Oo. Pupunta ka pa doon?
Parada ko na lang doon, bawa ka na daw.
Ah, uh, sige, diretso mo na. Baka ginagawa na sakyan ka doon. Maglakad ka na lang.
Oo, oh, lakad na lang. Parada ko doon, tapos ha?
Hindi na, maraming bu maraming buhos yan. Maraming buhos.
Wala na, walang bato eh.
Meron pa.
Mayroon pa yan.
Kung naman yung mga sasakyan niya mo na halos fifty mahigit.
singkwenta. Oo, sandaan ka mo.
O, sandaan, sandaan.
Oo, sandaan.
Andiyan yung mga lumang sasakyan niya mo.
Papakilo na. Ayan oh.
Papakilo na.
Ayan oh, dami niya no.
Ang dami niyan.
Oo, ayan oh.
Dito.
Dami papakilo niya.
Punong-puno, punong-puno yan. Di mo, di mo kayaman si amo, tinatapon lang.
Yung mga bus oh. Natapon yung bus.
Mga bus, mga mixer, mga pump.
Aha. Aha. Aha.
Yung dami niyan.
Oo, ito yung workshop oh. Sa
Kung bininta niya sana sa, sa dami niya, no?
Ayan oh, dami niya. Dami sasakyan dito.
Pero, yung mga iba, tinabunan na lang namin ng semento dyan.
Mga dami Pilipino dito dati talaga. Oo, tinabunan na lang yung mga sasakyan oh.
<laughs>
Ay, mga truck oh.
Natabunan na lang.
Sa atin, okay pa yung mga truck na to.
Tignan mo yung mga pump, sariwang-sariwa ba? Yung mga truck na yan.
Trailer. Okay pa yung trailer na to. Wala na.
Yung dalawang bulbo na yan, bagong-bago yung bulbo na yan, oh.
Ayan, yung bulbo. Wala na. Ginawa ng ano, baladiya.
Wala na, baladiya na.
Oo.
Sa atin yan, ilang milyon pa yan.
Sayang no?
Sayang.
Oo. Sige lang, ganun talaga eh.
Pero talaga, pag marami kang pera, talagang hindi mo alam kung saan mo dadalhin.
Oo.
Meron pa daw, marami pa daw sa gilid.
Marami pa doon. Oo. Ito yung kumpanya namin mga tagay oh.
Mga bus.
Dito na kami sa looban. Yung mga buhangin, hinahakot ni Boss Marlon.
Yun naman yung mga bus pa doon na hindi, marami pa, nakagilid doon.
Buhangin. Oo. Oo.
Mga tingga.
Oo. Ayan oh, dami pa doon. Bus doon oh.
Tingga doon sa gilid, dami-dami pa doon.
Oo.
Dito rin, marami pa rin dito sa kanila.
Marami pa. Marami pa yan sa kabila mga tagay. Pasensya na kayo sa aming video ngayon ni Boss Marlon.
Ito lang, pinapakita lang namin yung one namin ngayon dito.
Pakita lang namin yung ano ni Boss Marlon ngayon dahil sa kanya tong video ngayon.
Lagalag lang, lagalag.
Kumpanya ni Boss Marlon na sa Alsiate.
Yung kaibigan, yung kabayo ni kaibigan, ando sa gilid.
Ayun ang kabayo ko, di pa tapos. Sira.
Sira.
Flat yata to si ano.
Siguro.
Sana ginawa na. Ini i-message mo ako mamaya pag meron ha. Pag may gumawa sa sakyan ko ha.
Ah, sige kaibigan. Okay.
Mga ano mo, alas tres, may gumawa dyan. Message mo ako ha.
Okay.
Kukulitin na yan para makaano na. Ito na yung opisina namin.
Bakit pa yan, oh?
May bus pa dyan oh.
Pwede na, pwede nang, tara, kain tayo.
Oo, mga katagay oh. Shout out mga katagay. Yan si Boss Marlon. Ano, sibat na tayo?
Sibat na tayo, ano pang gagawin?
Oo, sige, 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 sige.
Hayaan na natin dito.
Oo, sige, sige.
Marami namang gasolina ang diesel, diesel ang kumpanya.
Oo, oo, sige, sige, sige. Mga katagay, no, uh, idugtong ko lang to nung uh, sumama ko kay Boss Marlon na kulang yung aming ano, uh, video nun. Kaya idudugtong ko to. Kulang ng limang minuto.
Sama namin si Kerla. Kerla Harami Kabir.
Dudugtong namin to mga katagay, no.
Kerala, wonderful. The world God's own country, Kerala. World, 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 God's own country.
Ayo.
Number one, Kerala.
Ayo, Kerala good, but you are not good.
Stop it. My good.
Wow! Stop it! Ha?
Marunong ka na mag-English ngayon, si Raulo.
Ano Kerala English Malayalam
<laughs> English, English?
Ayun.
Speak English?
Yeah, nothing man, not problem.
Ha? No problem. <laughs>
Yala, girgir. Kulang yun ng ano eh, ah, limang minuto.
Yung.
Sumama ako sa'yo na nag-video tayo pa uwi. Kaya idudugtong ko to.
Ah.
Jizan
Yala, girgir, bye.
Ger, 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 ay.
Bagi four minutes. Yala. Yala, girgir.
Yare Raza Raza.
Kaka, kakantok ka dito.
Gudi.
Asara yan.
Harami ada.
والله
Anagib mo ya, mapi mo ya.
Allah, ana kalam, ana, ana ish kalam, ana kalam
حبيبي وا حبيبي
Ana malum katir
sida.
حبيبي
pulus.
Ada two hundred riyal, ana ma bijib dahar.
Ana malum minta katir pulus.
حبيبي حبيبي وايد ريال ما في مالو امس انا غرفة مويه ما في انا رو رنجز غرفة شيء
Ma fi, inta ro base arms, inta customer fee.
Mapi inta katir pulus.
Ana muk ma fi?
يا الله هذا هذا مالو هذا كريدت كريدت اليوم
Credit, inta ro jisan, base, credit. Kumara inta?
ايوه انا صار ديلي كاستمر
Abi. Ana, ana, ana ma fi kadda, ana, ana fimo.
يا
Ana fimo. Ana inta ma fi kita kita ya sadis. Kumara inta?
ان شاء الله ايش كلام
Ana basura.
حبيبي كاستمر اليوم برضه موجود كله كريدت مالو تمام
Kumara inta? هذا عشرين، هذا انا جيب انت، انا كريدت. انت كلام شيء تشيكن تشيكن عمر انت تشيكن انت سكام سكام معلوم.
يا حبيبي حبيبي انت صديق يجي ارامكو بعدين مية مية اكل انا سامان يجي
Yala. Yala, girgir, yala.
والله انا راتبي انا اعطيك مية ريال ما في مشكلة.
ولي ولي مية ريال انا في فلوس راتب انا ابغى فلوس عمر انت ما انا كلام سيدا مئتين ريال ثاني شهر.
لا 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 لا
والله انا كلام انا كده كده ده. ايوه انا ما بيجي بيسوي انت ايش سوي؟
حبيبي ما في فلوس ما في حبيبي ما في حبيبي ما
ولي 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 ما في ما في
So, mga tagay, yan yung aming uh,
في وايد ريال.
انت كده كده انا كده كده والله
kwentuhang ano lang, Buraotan. Buraotan, kwentuhan, mga tagay.
ما في كويس انت كده ما في كويس انا سيدا هذا هذا عشرين ريال انا كريدت ثاني نفر بس انا جيب انت عمر
Buraotan, kwentuhan. Buraotan, Buraotan.
In the name, in the name of God, in the name of Jesus.
Yala girgir bay. Bagi kamsa dagiga.
حبيبي حبيبي انت
Yala girgir yala. Suwi dagiga kalas.
انا عشان راتب يجي انت انا اعطيك مئتين ريال ما في مشكلة.
Gibi wide uh, gibo wide alf.
واحد
Hmm, badi na nagibo next salary nagibo one thousand one hundred.
تمام
وجيب صورة صورة ده ومرة ده بزنس هذا عمر حرامي.
تمام ما في ما في مشكلة
وجيب صورة صورة ده ومالم كله بزنس رو جيبه عمر هذا معلم كيرلا على انترس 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 على طول.
Yala yala. Yala, bye bye yala bye bye. Yala bye. Yala bye bye.
يلا كبير حرامي.
Inta ka lang bye bye yala. Hey.
يا حبيبي.
Inta ka lang bye bye kalas.
Ah, tata, hello, bye bye. Kerala is very wonderful.